Eh, gusto ko sana makita ka ng personal eh.
Pero ano, tita, boto ka ba kay Yvan? Uy! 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 Ano yan? Ano yan? Ano yan? Bakit ano? Bakit ang bait mo ngayon? Ha? Ano yan? Pinag-aanda po si tita, parang di ka ganyan kahapon ah.
Bumabawi lang.
Oh! Bumabawi o nanunuhol? Tita, ganyan ba yan nung hindi ka pa umalis ng Pilipinas?
Nagpamerienda pa yan, oh.
Nagpamerienda pa pero pagkain ko yung ano.
Masarap pa to. Parang gusto ko yan. Buksan mo nga.
Uy! Boy, ate, huwag mo buksan. Akala ko matapang ka. Itapon mo sa mukha ni Mama. <laughs> Oh, kaya mo? Hindi, parang sabi mo matapang ka. Wala kang kinakatakutan eh. Yan.
Parang iba kaya ta ngayon kaysa kahapon.
Iba eh. Iba, iba, biglang bait eh, no? Maglalasing ka na lang, mabiging matapang ka, tapos ngayon, uurong ka. Oh. Sky, nakita mo ba kahapon yan? Napanood mo? Ha?
Opo.
Matapang ba yan kahapon o hindi?
Napatang po.
Matapang! Matapang! Nabubulo lang. Eh ngayon, matapang o hindi?
Liwanag na po.
Duwarog! Duwarog ka. Atras ka ah, boy, wag ka kasi nagyayab. Uy, umaano pa ngayon kay tita? Teka lang, teka lang. Di, maiba tayo, boy. Maiba tayo. Di ba, tita, saglit ka lang dito sa Pilipinas. Eh, naisip ko lang, boy, nakita na ba ni tita si Yvan ng personal? Napakilala mo na ba? Ay, ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Ba't naman ganon? Ba't naman ganon? Nung nakaraan, si Mama andito. Oh. Pinakilala mo kay Mama. Yan. Ikaw, pumunta ka sa kanila, nagpakilala ka sa sarili mo. Tama. Tapos ngayon, ayaw mo pa pakilala kay tita.
Oh! Mama mo yan, oh! Mama mo! Hindi, gabi na din kasi. Anong oras?
Ano na? Tumatakas yan eh! Wala pinipiling oras sa pagmamahal.
Eh, pagkatatakas ka, walang gabi.
Oh! Hindi, hindi. Hindi naman ikaw may tinatanong ko. Ikaw, tita, tita. Gusto niyo po bang makilala si Yvan personal?
Eh, syempre.
Ay. Ano ba, tita, pagkakaalam mo kay Yvan tsaka kay Kalo?
Special friend daw niya.
Na ngayon, ano na ngayon ni Kuya Kalo si Yvan?
Nililigawan po.
Oh! Nililigawan! Dapat, di ba, kapag susunduin o parang andito na, dapat matik yun, papakilala mo.
Tama! Mama yun!
Bakit di pa pinapakilala?
Iba kasi gusto ko, boy.
Ano yung gusto mo?
Hindi, siyempre, pagka pinakilala ko si Yvan, dapat girlfriend ko na.
May pagka-demanding.
Asang-asa, no? Nanliligaw pa lang, tinitingnan.
Wala ka.
Oo.
Nagmamadali, akala mo luluwas.
Akala ko magsisilik. Akala ko mag-NLEX eh. Hindi, ganito na lang. Gusto ni tita. Tawagan mo si Ivan.
Oo.
Oo.
Akala mo gising pa si Ivan.
Kaya nga.
Oo nga. Tawagan mo. Uy, ayaw.
Oo.
Ayaw.
Ayaw.
Eh, ako kaya tatawag.
Yan!
Eh, sigurado gigising to. Hello, Ivan. Good evening. Eh, nandito ako sa ano, Capinpin ngayon.
Tita, Campinpin. Iba tayo.
<laughs> Sorry naman. Ah, sige. Nandito ako sa Campinpin.
Apo?
Eh, ayaw ka ipakilala ni Kalo sa akin. Eh, kaya sabi ko ako natatawag. Eh, gusto ko sana makita ka ng personal eh. Oh, wala naman problema eh.
Wala Ikaw ang problema. Ivan, sabi kasi ni Kalo, gabi na daw, ayaw na daw niyang pakilala ka.
Uy, hindi! Hindi ganun.
Pwede naman niya po ako sunduin eh.
Uy!
Ano pala eh. O sige, hintayin kita iba na.
Ay, sige po.
Ah, sige, bye-bye. Thank you.
Sabihin mo na, ama ng akin tita. Ito na yan. Makikita na. Eh, tita, ayan. Makikita mo na si Ivan. Kasi, alam mo naman, tita, na nililigawan ni Kalo si Ivan. Ano? Tingin mo, tita, sasagutin ni Ivan si Kalo. <laughs> Tingin mo, tita, sasagutin ni Ivan si Kalo.
Bakit yung parang tawa ni tita? Hindi sure.
Hindi, hindi, hindi.
Ikaw, mo.
Kasi, sa totoo lang, yung mga magulang nagsasabi ng totoo yan.
Tama.
Kaya malaman na. Tatanong ko tita. Sa tingin mo, tita, sasagutin ni Ivan si Kalo?
Hindi.
Bakit? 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 Tingin mo, tita, kung bakit di sasagutin, sino yung pagkukulang? Si Ivan o si Kalo?
Eh, kilala ko si Kalo eh.
Uy, ito, ito na. Ito, ito na. Ito na. Ito na. Magkakatagpo na. Ayan na. Ginamit pa yung motero ko ah. Wala daw sa tita kasi panggas eh. <laughs> Kakalibot tita eh. Wow, wow, wow. Ay, uy, kunin mo. Uy, pabuksan mo. Ginawa, ano ginawa? Ay, ito na pala. <laughs> Ayan, hello, Ivan. Hello.
Pakilala mo.
Uy, pakilala mo si Yvan.
Ah, si Yvan, nililigawan ko.
Buttercup mo, Jojo. Ay, sorry. <laughs> Sorry. Boy, ayan. Boy, pakilala maayos kasi hindi na makilala ni tita si Yvan.
Oo!
Nagkaka, ano na.
Ivan, si Mama, nasa ibang bansa siya, umuwi siya para pagalitan ako.
Ang takas eh.
Ayun.
Baka naman kaya ka tumatakas eh, kalaiban ka nagpupunta.
Ayun. Uy! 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 Uy!
Ha?
Hindi, alas sa tamang oras yun pag ganun.
Uy! Eh, di sino pinupunta mo?
Ha?
Oh! <laughs> Hindi, total boy, dito na si Yvan. Tsaka at least matatanong na rin natin yung mga dapat malaman ni tita. Kasi syempre, unang pagkikita na rin ni tita. Tita, parang hindi maganda yung pakiramdam mo. Parang ano ba ang... <laughs> Tita, di ba si Kalo?
Hmm.
Meron na bang nadala si Kalo sa inyo, kahit sa Bulacan tita noon, na babae na pinakilala sa inyo?
Yan! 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 Yan!
Madami.
Uy! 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 Uy!
Uy!
Budget!
Una agad!
Pero, kaibigan lang.
Uy.
Oh! Kinabahan mo na ako kay tita. Oh, rapo!
Good shot! Good shot!
Good shot!
Kasi friend, ano to eh?
Friendly.
Friendly!
Friendly. Oo.
Oo nga. Pero tita, sa nililigawan, wala pa siyang...
Wala.
Galing ni Ivan. Shadow.
Ang galing mo.
Ang galing mo. Nabayaran mo, tita?
Ah, hindi. May kasalanan pa siya sa akin.
Ay, okay.
Mas babawi pa ako sa kanya pagka ano.
Hindi, tita, ito. Kasi, siyempre, si Kalo, ano yan? Ay, sabi mo nga sa kanina, tita, kung si Kalo, eh, kung ikaw tatanong, tita, kung may pag-asa si Kalo kay Yvan, anong sagot mo, tita?
Wala.
Wala.
Wala! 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 Wala na yung katabi ko!
Kasi tita, di ba, eh, ang tawag dito, kilala mo si Kalo.
Oo.
Baka tita, ikaw pwede magtanong kay Yvan kung baka may pag-asa.
Oo na.
Kasi kapag si Kalo, sigurado natatanong na ni Kalo araw-araw yan. Kumbaga, pinipilit na nga si Yvan eh.
Hindi!
Ay, hindi ba?
Sabi ka na yung kay Kalo eh.
Hindi, baka pwede tanongin ni tita yan. Baka pwede tanongin.
Oo nga, mas maganda. At least nandito ako.
Ayan, ayan, ayan.
Eh, ano ba lagay ni Kalo sa'yo?
Okay naman po. Eh, sobrang may effort po yan tsaka mabait.
Gwapo! Gwapo, mistiso!
Eh, doon nga lang ako bumabase eh.
Ay, makakatan ka ng teacher mo sa ano school. Sobrang haba ng buhok mo.
Ay, hindi! Ito yung mahabang buhok niya. Ito, tinan mo. Masasayaw ko sa'yo.
Uy, kuya!
Ito, pakita ko ulit. Basta, malaman niyo kung ano yun.
Bago yun, bago yun. Oh, ito, pakita ko ulit. Total, mahaba naman yung buhok mo. Ayan, andito na rin si tita. Kita ko, simplihan na lang natin. Kasi Maano na rin naman yung gabi eh.
Yeah, mo lang. Oo.
Maano na yung gabi.
Malalim na eh.
Malalim na rin gabi. Ikaw naman, tita, tatanungin ko. Ikaw ba, tita? Boto ka ba kay Yvan? Uy! Ayan. Uy, ba't inaano mo? Ano yun? Ba't mo ano mo? Ah, ganun! Ganun!
Kaya mo magsalita kasi tinitingnan eh.
Ma, wait lang, hindi ka na.
Kapatid ka lang, kapatid ka lang, kapatid ka lang.
Hindi, para sa akin kasi, kung sino yung gusto niya, siyempre para sa akin, tanggap ko.
Ayun.
Gusto ko na din. Kasi hindi naman ako ang pakikisama eh.
Kaya ito, tita, boto ka ba kay Yvan?
Oo naman.
Tulog agad! Oy, at least nalalaman natin yung at least, kasi tayo, boto tayo kay Yvan.
Tama.
Si tita boto kay Yvan. Hindi na lang natin alam kung si Yvan boto kay Kalo.
Kasi iba na lang yung nag-ano eh, nag-iisip eh.
Kumbaga kung botohan to, dinuduga na ni Kalo. Hindi pa rin manalo eh. Hindi pa rin manalo eh. Eh, ayun, at least tita, ayan, si Yvan po yan. Nililigawan po siya ni Kalo. Alo, Yvan, baka pala ikaw, may gusto ka sabihin kay tita. Kasi si Kalo, di ba ikaw, sabing gano'n eh. Di ba nagsalita ka kay sa mga magulang ni Yvan?
Oh, yan. Yan.
Ganti mo to. Ay, hindi naman. At least mga <laughs> Yvan, baka may gusto kang sabihin kay tita. Ay, hindi. Kay mama mo. Makinig kayo, makinig kayo.
So ayun po tita, super thankful po ako kasi po nagkaroon po kayo ng anak na katulad ni Kalo. Sobrang bait po niya talaga and ma-effort. And una po, inuuna po niya talaga yung family ko na bago po talaga ako. So ayun lang po, ayun, so, sobrang thankful ko po na dumating po siya sa buhay ko. And syempre po, sa inyo po nag-umpisa yung lahat dahil po sa inyo kaya po siya nandyan.
Ang ganda. Palakpakan natin. Tama nga naman. Kung hindi dahil kay tita, wala si Kalo.
Tama.
Oo, tama, tama. Pero hindi, ikaw naman, Kalo. Baka may gusto kang sabihin kay Yvan sa harap ni tita.
Hindi kasi siyempre, iba ang Legal.
Iba ang legal. Legal.
Legal.
Uy! Wala! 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 Babae ah! Babae! Babae! Babae ka! Ha? Hindi, sabihin mo lang kung gusto mo sabihin.
Si Yvan niya nakapag-marriage, oh.
Ikaw nga, grabe ka makabanat to sa may magulang na Yvan, di ka nahiya. Hindi, walang hiya ka pala. Ay, baka hindi kasi nakag... Hindi, ganito na lang. May naisip ako. Ay, sige. Kuya Cesar, pahiram nga po ng radyo natin dyan. Ayan. Ay, ikaw ba, Kuya Cesar? Boto ko ba kay Kalo tsaka kay Yvan? Boto ko ba kay Kalo tsaka kay Yvan?
Abangan ko na lang, sir.
Ay, na-absent ko yun sa labas. <laughs> Ano na natin yung radyo? Ngayon nga ito, boy. Ito, may radyo. Boy. Ayan. Total, hindi mo masabi sa harap. Pwede lumayo ka. Tsaka sabihin mo yung gusto mo sabihin.
Uy.
Oo.
Ayan, pwede, pwede pa yan.
Oh, punta ka doon. Sige, punta ka doon. Punta ka doon. Sound check, sound check.
Sound check.
Hindi, hindi. At least tita, baka nahiya sa'yo tita kasi di ba, syempre, malalaki na kami.
Ready?
Wait! Ready! Ready! Ikaw, ready? Ikaw Yvan maghawak kasi syempre, papakinggan mo yun.
Kasi ito pipindutin niya.
Hindi, wala na. Wala. Kasi si Kalo lang magsasabi.
Ah, okay, okay.
Eh, Kalo! Sabihin mo na gusto mo sabihin!
Hi, Yvan. Siyempre, nahiya ako, nandiyan yung mama ko. Di ba matapang ako? Kasi kaya nasusuwag ako eh. Siyempre, kilala ka na ni mama, nila tita, yan, nila kuya. Siyempre, may gusto lang ako sabihin. Gusto ko lang sabihin na I love you.
O, baka may gusto ka pa sabihin.
Mahal kita.